Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Upang mapaigting pa ang pagbabantay sa teritoryo ng Pilipinas, tinurn over ng Estados Unidos sa Pilipinas ang isang surveillance plane. Ang turnover ceremony ng Cessna 208B Grand Caravan Ex-Intelligence, Surveillance and Reconnaissance Aircraft ay ginanap sa Clark Air Base sa Pampanga na sinaksihan nina Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. at AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. Ang eroplano na karagdagan sa air asset ng Philippine Air Force ay may kakayahan sa intelligence surveillance at reconnaissance capability. Ayon kay General Brawner, malaki ang maitutulong ng eroplano sa Air Maritime Patrol sa West Philippine Sea at masubaybayan ang galaw at aktibidad ng China. Buo pa rin ang tiwala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maaabot ang hangarin niya na maibaba sa 20 pesos per kilo ang presyo ng bigas sa bansa. Sinabi ito ng Chief Executive kasabay ng pamamahagi ng nakumpiskang smuggled na bigas sa mga piling mamamayan ng Zamboanga Sibugay. Sa naturang okasyon, tiniyak ni Marcos ang pagnanais ng kanyang administrasyon na magkaroon ng sapat na supply ng pagkain sa hapagkainan ng bawat Pilipino kasabay ng pagpapalakas ng sistema sa agrikultura. Ito anya ang dahilan kung bakit naglabas siya ng executive order na nagtatakda ng price ceiling sa bigas. Kasabay nito, inaprubahan ng National Food Authority Council ang pagtatakda ng presyo sa mga wet palay ng mula 16 hanggang 19 pesos, habang ang dry palay ay nasa 19 hanggang 23 pesos. Nakalaya na sa kustodiya ng mga sundalo ang dalawang environment activist na sina Jonila Castro at Jed Tamano matapos ilantad ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC sa isang press conference. Matapos bumaliktad sa mismong press con ng NTF-ELCAC sa Plaridel, Bulacan at sinabing dinukot umano sila ng mga sundalo at pinilit na umaming sumuko, dinala ang dalawa sa tanggapan ng Commission on Human Rights o CHR sa Quezon City. Sa CHR office, nakasama muli ng dalawang environmentalist ang kanilang mga pamilya at kaibigan at nanindigan sa kanilang mga pahayag. Iginiit naman ni Lieutenant Colonel Ronel de la Cruz ng 70th Infantry Battalion ng Philippine Army na hindi totoo ang paratang sa kanila ng dalawang aktibista at sinabing parehong pumirma ang mga ito sa custody orders ng militar. Ang press conference ay agad na ipinatigil ng NTF-ELCAC kasunod ng pahayag ng dalawa at inalis din ang video sa kanilang social media account. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.